Ang salitang apostol ay nangangahulugan na isinugo o ipinadala. Sa Bagong Tipan, may dalawang pangunahing gamit ang salitang apostol. Ang una ay partikular na tumutukoy sa 12 apostol ni Hesukristo. Ang pangalawa ay karaniwang pagtukoy sa isang individual na ipinapadala para maging mensahero o kinatawan ni Hesukristo. Ang 12 apostol ay may natatanging posisyon. Sa Revelation chapter 21 verse 14, sinasabi na ang pader ng lungsod ay may 12 pundasyon at nakasulat sa mga ito ang mga pangalan ng 12 apostol ng Kordero. Ang 12 apostol ay tinukoy din sa mga sumusunod na mga talata. Ito ang mga apostol na naging unang mensahero ng mabuting balita pagkatapos ng kamatayan at pagkabuhay na mag-uli ni Hesukristo. Sila rin ang mga apostol na naging pundasyon ng iglesia, kasama si Jesus bilang batong panulukan. Ang natatanging uri ng apostol ay hindi na makikita sa ngayon. Ang kwalipikasyon ng ganitong uri ng apostol ay, una, naging saksi sa pagkabuhay na muli ni Kristo; pangalawa, direktang pinili ng banal na Espiritu; pangatlo, may kakayahan na gumawa ng mga tanda at kababalaghan. Ang naiibang katangian ng papel na ginagampanan ng 12 apostol na nagtatag ng pundasyon ng iglesia ay hindi pinagkakasunduan sa ngayon. Pagkatapos ng 2,000 taon, hindi na tayo gumagawa ng bagong pundasyon, maliban sa mga apostol ni Hesukristo, mayroon ding mga apostol sa karaniwang pakahulugan. Si Barnabas ay tinukoy na apostol sa Aklat ng Mga Gawa, at sina Andronico at Junia ay posibleng nakilala bilang mga apostol sa Aklat ng Romans chapter 16. Ang salitang Griego na madalas isalin sa salitang apostol ay ginamit para tukuyin si Tito sa 2 Corinthians chapter 8 verse 23 at si Epafrodito sa Philippians chapter 2 verse 25. Kaya mayroong puwang ang salitang apostol na ginamit para tukuyin ang isang tao maliban sa 12 apostol ni Hesukristo. Ang sinumang ipinadala ay maaaring tawaging apostol. Ano ang papel na ginagampanan ng mga apostol maliban sa 12 alagad ni Hesukristo? Yan ay hindi ganap na malinaw. Mula sa kahulugan ng salita, ang pinakamalapit na kahulugan nito sa kasalukuyan, sa pangkahalatang kahulugan, ay misyonero. Ang misyonero ay tagasunod ni Kristo na ipinadala na may partikular na misyon na ipahayag ang mabuting balita ni Jesus. Ang misyonero ay kinatawan ni Kristo para sa mga taong hindi pa nakakapakinig ng mabuting balita. Gayunman, para maiwasan ang pagkalito, mas makabubuting huwag nang gamitin ang salitang apostol para sa pagtukoy sa anumang posisyon sa simbahan ngayon. Karamihan sa mga pangyayari na may kaugnayan sa salitang apostol sa Bagong Tipan ay tumutukoy sa 12 apostol ni Hesukristo.
Marami sa ngayon ang nagpupursige na ibalik ang posisyon ng apostol. Iyan ay mapanganib na kilusan. Kadalasan, ang mga naghahabol sa posisyon ng apostol ay naghahanap ng kapangyarihang kapantay o maihahambing sa kapangyarihan ng orihinal na 12 apostol. Walang anumang katibayan sa Biblia para sa ganitong pagkakaunawa sa papel ng mga apostol ngayon. Ito ay nababagay na babala sa Bagong Tipan patungkol sa bulaang propeta. Sa isang pakahulugan, lahat ng tagasunod ni Hesukristo ay matatawag na apostol. Tayo ay kanyang kinatawan. Tayong lahat ay dapat na maging isang ipinadala. Tayong lahat ay dapat na maging mangangaral ng mabuting balita. At kung may natutunan ka sa videong ito ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati. Paalam.